Hello guys! Paano po ba natin malalaman kung healthy po ba ang atin pong account? Sundan nyo po itong uh, video na ito. Pumunta nga po tayo sa atin pong Facebook account at dito po sa may tatlong line po dito sa gilid, yung picture po natin, yung tatlong dot po dito. Ayan, at dito po nga po tayo sa profile status. Ayan nga po guys, kung makikita na, uh, dito po natin makikita kung healthy nga po ang atin pong account. At guys, kung mababasa po natin dito, when we take actions on your profile or your content for going against our standards, you'll see them here. So pagka meron nga po tayong nalabag, any violations or against po sa community standards, ay makikita po natin dito. So guys, yung profile benefits po, kung makikita nyo po, ito pong profile is recommendable. Ayan, so ibig sabihin guys, yung profile po natin is recommendable at kung makikita nyo po, seven po yung stars yung nasa taas. So which is recommendable po yung account po natin. So pagka hindi po nat, uh, pag hindi po recommendable, so nakalagay po dito is profile is not recommendable. So ganun lang po guys. At ganun din po dito sa baba, eligible to monetize. So pagka uh, restricted po monetization po tayo, ayan, yung nakalagay po dito sa baba is restricted monetization. O guys, tignan po natin. So dito rin po natin makikita yung monetization tools po natin. Okay? So yun lamang po guys. So I hope po nakatulong. Pa-follow po.